So what's up mga chong? So quick video lang to. So mag-unbox lang tayo ng hub ng Mio i or Mio Sporte kung same lang ba sila.
Gatang mo. Ano di price natin?
So yan, ang kanyang price is nine hundred eighty-seven pesos. nine hundred eighty-seven pesos mga chong. Wala pang, wala pang ano yan ha?
Ito dito na eh.
Wala pang one K, di ba? So set na yan, rear and front na hub mga chong.
Ang taman nga brand na na ano.
So sa mga nagbabalak dyan na magpa rim sets.
Ay. Pangko nga talaga.
So ayun, may idea na kayo na ng hub. So tignan nyo na lang kung magugustuhan nyo yung kanyang kulay, di ba? Siyempre, sabihin ko na yung kulay dito is itong kulay nito is chrome. Chrome yung kulay niya. Yan. Yan.
Ito lang.
Bali, ito palang tropa natin, nagbibuild din siya ng kanyang Mio i. So, sa kanyang unit. So, tutulungan ko siya. Tulungan ko siya and iba-vlog ko na rin yung anong kanyang unit. So, siguro, diba? Pag, malay mo, pag matutuloy ang kanyang gustong build, eh, di mas maganda, diba? Mabablog natin sa mga gustong mga Mio i user dyan. So, abang-abang na kayo.
Ito nga talaga awan ti may sa awan na eh.
Ayan. Mm. So, quality, quality, mga chong, no?
Awan.
Yan.
Solid, solid mga master.
Yun, oh. Oh, sobrang quality. Linis tignan. Hindi naman kailangan bumili ng mamahaling hub para naman. Pero kung ano ka, ah, bigatin, di pwede lang bumili ka ng mamahaling hub, yung naka-lighten. Di ba? Para ano. But sa amin dito mga chong, is nagbibuild kami, pero ano, ah, yung pang-daily pa rin, yung nagagamit pa rin sa ano, ayan, di ba?
Solid na legit
Lalo na ta malalayo yung lugar yung pinupuntahan namin.
Nakaw.
Siyempre,
Lang. Sabay na ko naman siya.
kung maglalighten hub naman tayo dyan, baka mamaya uh, magka-problema, eh di patay, di ba?
Tama na. Kuha dito, di pinagpakuha na. Okay lang nga tama na.
So ayun mga chong, um, salamat sa nakatapos ng papanood. And God bless and ride safe mga chong.
Nasa size na rin ito awan na. Sige ka.
So ayun yun. Peace out.